At yun na nga for today's video, ayan ang pagdiskitahan ko naman lutuin ngayon ay kibot. At kung tatanungin nyo naman po kung ano baga yung kibot, yun po yung nauna nyo nakita din sa video. Bali makikita nga pala aring kibot ay di syempre ay sa dagat. Di yun na nga kasi ang mga kibot naman ay kung saan saan lang yan mga nagpwesto. Minsan ay sa buhanginan, minsan sa bato, nakadikit sila sa mga bato, mga gayon. Pero wala niyan sa putik ha. Marami nga palang klase ang kibot. Merong iba't iba yung kulay ay may yellow green, may green, tapos meron din siyang violet, may orange, may yellow. Tapos meron din siyang mahaba ang gaway, yung kala mo ay sa labay. Tapos meron din yung walang gaway, tulad nga nitong pinanguha ko, wala siyang gaway. Pero lahat naman daw yun ay pwedeng kainin, sabi ni Papa. Pero kaya nga lang ay mag-iingat ka po sa pangunguha ng kibot kasi nga may mga kibot po na makakati. Hindi nga pala ako sigurado kung alin baga sa mga kibot yung hindi baga makakati. Kaya naman ay nag-video nga muna ako or binidyo ko muna. Actually, yung mga kibot na pangunguhain ko ngayon ay nakita ko na, nadaanan ko na nung ako ay nanghihibasan. E binidyo ko muna at pinakita ko kay Papa para bagay sigurado na hindi makati yung pangunguhain ko. At mamaya ay banat tayo ng banat ay makati na pala yung dinadampot ko, ay naku po. Bali may dala nga pala ako ditong kutsilyo kasi nga ay mahirap yung kunin kapag nakabaon sa buhangin o di kaya ay pag nakadikit siya sa bato. At siya nga pala nagdala na rin ako ng tubig. Abay, sa init baga naman yan. Gawa ng alas nuwebe na kasi ngayon ng umaga at wala kasi akong choice kasi nga tanghali na ang hibas. Kaya naman ay talagang kainitan. Mm-mm. Kaya nga nagdala na rin ako ng payong kasi nga hindi na kaya ng aking power yung init talaga ng mga masakit din sa ulo. Dito nga pala sa amin ay kami lang ang nagaluto ng kibot. Ewan ko baga, kulang na lang ay pati bato ay kainin na namin. Pero dito lang naman niya sa lugar namin kasi nga dati sa tinitirhan namin doon sa side ni Papa ay talaga namang kinakain nila ang mga kibot. Pero ang mga tao dito ay kumakain din ng kibot kaya nga lang ay di kami ang magaluto. Kapag nga may mga bisita si Papa na taga-syudad ay talaga namang kibot lagi ang hanap kay Papa at nagpapaluto niyaan kay Papa. Napahinto nga ako sa paglalakad kanina kasi nga may tumusok sa akin tsinelas, lumampas doon sa tsinelas ko. Iba pa rin talaga kapag tsinelas mo ay Duralite ay ano. Kapag talaga pupunta ka sa ganari nga lalauhan o kaya dularuhan o kaya sa may tabing dagat or mismo sa batuhan, ay talaga mas mainam na suotin ay Duralite kaysa sa mga ganitong tsinelas at gawa ng pag natutusok ay nalampas sa tsinelas ay hindi talaga katulad ng Duralite ay nag-aisang linggo nakatusok yung aroma dun sa aking tsinelas ay hindi ko namamalayan. Ay sa kapal baga naman na hindi makatagos. Alas nuwebe na nga ngayon ng umaga at kung makikita nyo na hindi pa masyadong hibas, meron pa rin may mga tubig-tubig dyan at yan ay makakatihan pa. Kaya nga lang ay talagang hihintayin ko pa, yan ang oras na, yan ang init. Diyan kasi sa may tubig na yan, dyan ko kasi nakita yung kibot na kukuhain ko ngayon. Ay hindi ko naman siya pwedeng lusukin at yan ang lalim. Ang mga kibot kasi ay makikita yan dyan sa mismong medyo malalaking batuhan baga dyan sa may medyo magilid ng dagat. Mga naglambitin yan dyan sa malalaking batuhan. Kumbaga ay mga nakadikit sila dun sa mga bato. Eh kaso nga lang ay high tide pa, kaya hihintayin ko pa siyang humibas. At yun nga, kaya naman ipupunta na muna ako din sa may katihan at may nakita rin kasi ako dito nung nakaraan, nung kami ay nanghibasan. Kahit saan naman talaga dito sa dagat ay merong kibot, kaya nga lang ay kadalasan makikita talaga sila sa mga malalaking bato.
At yun nga, nadaanan ko na kasi yun nung ako'y nanghihibasan. At yun nga, kanina pa akong libot na libot ay natukyan ko din kung saan bagay yung nakita ko nung nakaraan. Ayan, medyo maliit nga lang siya pero pwede naman na yan. Pero parang feeling ko hindi ito yung nakita ko nung nakaraan kasi yung nakita namin nung nakaraan eh medyo malaki-laki din eh, pero okay na rin naman yan. Ba, ang mahalaga ay meron, meron tayong nakita kasi nga ay aba ayan, ang init man din magpauli-uli din eh nang wala kang malaang makikita. Medyo mahirap nga talaga siyang kunin talaga at kasi nga ay madikit baga siya, yung puwitan niya madikit siya sa buhangin. Kaya nga talagang gagamitan mo dapat siya ng kutsilyo or itak. Kasi hindi mo naman bubungkal yan ang gamit ay kamay kasi nga ay bato, buti kung putik yan. Si Papa nga ay kapag nangunguha ni Re, gamit ay bareta ay. Hindi yung sabon ha. Yung barita baga na pangbungkal baga ng ano ay. Basta yung uh, barita ba? Yung bagang ginagamit sa pambungkal ng uh, semento ba? Basta yun. Kasi nga mahirap talaga itong kunin lalo na kapag nasa batuhan. Tingnan nyo at kanina pa nga ako din eh, hindi ko pa man laang makuha. Grabe nga at tagaktak na ang pawis ko sa sobrang init kasi nga ay nakaharap pa mismo sa araw. Mm-mm. Baligan na rin nga palang itsura niya oh. Para baga siyang purong laman. Parang purong laman siya ng suso. Pero malambot ito hindi katulad ng laman ng suso. At saka madulas siya. Pero kapag ari naman ay naluto ay nawawala yung pagkadulas niya. Bali isang piraso pa nga lang yung nakukuha ko ay parang ako'y nahihilo na sa sobrang init. Buti na nga lang talaga at dinala ko aring payong. Gawa nang nagadalawang isip pa nga ako kanina kung adalhin ko aring payong. Kasi nga yan ang hasol kapag may dala kang payong. Isa pa baga siyang bitbitin. Hindi nga katulad kapag nakasombrero ka at madali-daling kumilos kasi nga ay hawak mo din naman ang cellphone ay. Bali isang oras na nga pala ako naglalakad din eh. Yes, nakaisang oras na po ako sa paglalakad. At yun, isa pa rin yung huli ko. At yun nga, tingnan nyo, napapansin ko na talagang ang tubig ay hindi pa nababa. Aba naman, ay parang wala na atang hibas at tataib na ata ari ah. Dapat pala ay nagpakuha na lang ako kay Papa kasi nga si Papa ay naninisid din ngayon. Kaya nga laang ay syempre ayoko naman makidalot-dot dun sa kanyang paninisid kasi nga ay busy yun sa pamamana ng isda na pambenta niya. Alang na makisali-sali pa ako doon. Bali naisipan ko nga na tumawid din ay sa may uh, bakuntod. Ito nga pala ay nakakatihan din kapag hibas na. Ayan, medyo hindi pa nga siya hibas talaga. At dito may nakita rin ako dito nga malaking kibot. Nandiyan sa may mga lusayan. At kung tatanungin niyo naman po kung ano bagay lusayan, yung bagay parang damo-damo sa dagat. Kaya lang ay parang malalim pa talaga dun sa may pwesto na nakitaan ko ng kibot. Kaya naman itatawid nga ako din at pupunta muna ako dun sa kabila. May nakita rin kasi ako doon noong nakaraan na dalawang piraso yun na medyo malaki din. Doon sa may mga batuhan. Titingnan ko kung hibas na doon. At yun, at nakatawid na nga ako din sa may kabila. Kaya nga lang ay umupo muna ako saglit din sa may tabihan. Kasi nga ay wala man lang ako nalalanghap na hangin din sa may gitna ng batuhan at ang purong nalalanghap ko ay init. Ah, parang ako'y magkakulaps na. Tapos ayan nga, nag-aisip-isip ako ano ba kinapagagawa ko sa buhay. Ang ganda sana ng higa ko sa bahay. Eh ba't ako nagpapakahirap din eh, ah, ah. At nung mapagtanto ko nga na talagang kailangan ko ng pera ay tumayo na nga ako at ako'y nag-uumpisa na ulit manghibasan. Hindi kasi sa totoo lang ay nag-e-enjoy naman ako sa ginagawa ko. At least naman ay kumbaga may pinagkakaabalhan ako din sa probinsya kaysa nakahilata na laang sa bahay.
At saka bukod doon, sa panghibasan ko naman ay nakakaulam naman kami. Kaya nga laang ay ewan ko laang ngayon at kanina pa ako dini ay isa pa lang ang aking nakukuha. Habang naglalakad nga ako dini ay may nakita nga ako dining gutos na papusngat-pusngat baga. Ay kung may panibat laang ako ay yari ka sa akin. Gawa ng mahirap kasi hulihin yan kapag wala kang panibat, lalo pat nasa butas yan. At kanina ko pa nga tinututukan ng camera, abay hindi nalubog, abay gusto rin magpa-picture. Lumubog nga lang siya nung tinutukan ko siya ng kutsilyo. Abay ikaw ba naman tutukan ng kutsilyo kung hindi ka magtago? Tapos may nakita nga ulit ako dining gutos na nakalabas naman siya sa butas. Aba talaga namang gusto magpahuli sa akin at nasa labas. Tingnan mo nga naman mga gutos ito kung kailang hindi ko sila hinahanap saka sila mga nagapakita. Samantalang nung nakaraang kong vlog ay ah, makatatlong gutos lang ang nahuli ko din sa hibasanan. At yun nga parang malungkot siya, hindi siya nagkakikilos oh. At parang ayun nga, parang tegi na ata ito. Hmm, hindi na siya nadikit. Masyado siguro nabilad sa initan kaya ayan, nagkaganyan. Pati hindi natago sa butas ay. So yun na nga at kinuha ko na kaysa naman masayang lang at mabulok lang din eh, kasi nga ay ayun nga, patay na siya. At yun na nga talagang way klarong humibas pa kaya naman ay nilusok ko na nga aring nakita kong kibot din sa malalim bagay. Sa may buhanginan na inasabi ko sa may lusayan. Ayan nga, medyo malalim pa pero okay na yan, abot naman na. Ang inakatakot ko kasi pagbungkal ng ganiri, kapag malalim baka kasi ay biglang may salabay na dumikit sa akin o kaya naman ay may isda. Saka marami kasi mga patuna dito ay yung bagang hito sa dagat. Yun nga at nakuha ko na siya. Naiwan nga pala sa akin yung mga pandikit niya. Ayan, naiwan sa daliri ko. Pero yun nga at hindi naman siya makati. E bali, hindi ko na nga pala siya binidyo kasi nga ay baka masampulan na naman yung cellphone ko. Aba, ay malalim yun. Matapos ko nga makuha ito ay umuwi na nga rin ako at gawa ng talaga namang hindi na siya hihibas kasi nga ay tumataib na. At hanggang dun lang pala talaga ang hibas. Maliit lang ang hibas ngayon. Kaya naman naisipan ko na nga na umuwi na kasi alas dose na rin. At yun na nga, nandito na nga pala ako sa aming bahay. At kung titingnan nyo yung ilog ay kala mo yan ang laki ng hibas kasi nga ay hindi pa makalabas-masok ang bangka din ni sa may ilog kasi nga bumabara sa bukana. Pero pagdating naman sa dagat ay naku, lubog na nga ang mga batuhan at malalim na. Bumabaw nga kasi ang bukana ng ilog kasi nga ay gawa ng bagyo baga, kumbaga nakakalkal ang mga buha-buhangin sa may gilid. Kumbaga ay nawala yung kanyang kanal. Kaya naman na iyon, kapag ganito ang tubig, ayun, hindi na nakakalabas ang bangka at nakakapasok. Hintayin pa nilang tumaib para makapasok ang bangka. Bali pagkarating ko nga dito ay binugbog ko agad itong gutos at isasama ko na lang siya sa pagluluto ng kibot. Gawa ng dalawang piraso lang naman ng kibot ang aking nahuli ay maigi rin pangdagdag baga. Bali gagataan ko nga pala rin kibot na nahuli ko. Nga pala sa pagluluto ng kibot ay kailangan mo muna siyang halbusan o ilaga baga para matanggal yung mga laway-laway niya at para mas malinis mo siya. At saka kapag mag-alaga ka ng gutos ay kailangan mo munang bugbugin para lumambot baga. Matapos ko nga pala siyang halbusan, ayan, ganyan ang itsura niya at nalinis ko na siya. Natanggal ko na yung mga laway-laway niya. At ngayon naman ay aking atadtarin na. Mas marami nga sana ako makukuha kung malaki lang sana ang hibas. Kung nahibasan lang baga sana yung mga batuhan na nakitaan ko ng kibot. Kaso ayun nga, hindi nahibasan ay di ayun, dadalawang piraso lang ang nahuli ko or nakuha ko. Pero okay lang din, buti na nga lang at nakakita ako na rin gutos ay di maigi rin pandagdag baga.
So yun, at nag-get na nga rin pala ako na ring sibuyas, bawang at na ring sili. Mas masarap nga talaga kasi ito kapag ay maanghang. Bali first time ko nga pala magluto na rin. At alam ko naman dito ay gagataan lang, ay di yun nga gagataan. Pero sabi nga ni Papa ay mas masarap daw ari kung aasiman, kaya naman binigyan niya ako ng sampalok. At ayun nga, at nagbalat na rin ako na ring nyog. At ang sabi nga ni Papa ay kalahati lang daw ang igata ko at gawa ng nag-aaksaya lang daw ako ng nyog at kakaunti lang naman daw ang aking agataan. Ay iya, kontrabida talaga ay. Sabi pa nga sa akin ay wag ko na daw gataan at iprito ko na lang daw at ah, dalawang piraso lang naman daw. Sabi ko, ito si Papa, yan ang paguluhin ay. Pagkatapos ko nga magkayod ng nyog, ayun nga, nilamuta ko na naman para makuha ko na nga yung gata niya. At nilagyan ko nga pala siya ng unang, ah, pangalawa pala. Ayun, pamali-mali na naman. Kasi nga ay, hindi pa naman kasi talaga siya luto. Kumbaga hinalbusan ko lang, saglit lang yun para matanggal yung mga laway-laway niya at malinis ko nga. So yun, lulutuin natin siya sa pangalawang gata. Tapos ayun, nilagay ko na nga yung mga rekado niya at nilagyan ko siya ng bitsin at saka kaunting asin. Tapos yung paminta ay mamaya na lang kasi nga ay pagkasaplang ko nito ay pupunta pa ako dun sa tindahan kasi nga naubusan sa tindahan ni nanay, ay pupunta ako sa kabilang tindahan mm, ng paminta. So yun nga, pagkarating ko ay nilagyan ko na siya ng paminta at ayun, hihintay na lang natin siyang kumati para mailagay na natin yung unang gata. So yun nga, at dahil kati na siya, isinunod ko na nga pala aring unang gata. At ayun, hinahalo-halo ko laang. Tapos si Papa ay nakihalo din at naaamoy daw niya, tas tinikman na at ang sarap daw. At parang ang sarap daw na rin pulutan, kaya naman daw siya ibibili ng isang ipit. Hay iya, inasabi ko na nga ba ay. So yun na nga, at luto na po ang ating ginataang kibot. Nga pala kung tatanungin nyo kung ano baga lasa na rin kibot, ang kibot po kasi ay parang lasa rin siya ng gutos, pero mas masarap ang kibot. Kasi ang gutos ay di ba makunat yun. Ang kibot kasi pag kinagat mo siya para siyang malutong-lutong, nalagarnit baga siya, parang gayon, pero masarap po ang lasa niya. At yun na nga, hanggang dito na lang po ang aking video at maraming salamat po sa mga nanood ng video na are. At kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasubscribe naman po. Or kaya ay i-follow nyo po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. Yun lang po, thank you po. At saka mga nagre-request nga po pala na sabi ay dapat daw ipakita ko rin yung habang kumakain ako. Next vlog po, ganun po ang gagawin ko. Kasi madalang kasi talaga akong gumawa ng gayon, yung habang kumakain ka, maga-video. Kasi nga parang ako'y nahihiyat, parang yan ang sagwa ng pagmumukha ko habang ako'y nakain. Pero yun na nga po, dahil yun ang gusto nyo, ay hala, pagbigi.